So yun, uwi na tayo mga bikers. Uh, tayo ay check out na check out dahil uh, last mag uh, alas dose na naman ng tanghali. Pauwi na tayo ng Metro Manila. So yun, kasama pa rin natin si Madam Mapagtiis. Hi ka muna Madam sa ating vlog. Yan o, naglagay ng sinturon. Oh shit! Busy busy yun eh. So yun, ito yung dala natin. Ay, bag at saka ito. Ito kay Madam Mapagtiis yan. Oh, bye bye. See you. See you next year. So yun, baba na tayo. Dahil uh, pauwi na tayo. Pabalik na tayo ng Metro Manila. Ha? Malamig, no? We're not together. Malamig ang panahon. Yun, ito yung uh, ano. Jeep lang tayo. Hi ma'am, check out na po. Check out na po. Okay na. Ha? Na two minutes. So, antay tayo two minutes. Tawid tayo rito. When the love the free tara. Na na na. Tawid lang, tawid. Yun. Bukawan. Eh. Ah, magsaysay. Puro naman magsaysay. Diyan ka sa harap, sir. Dito na kami. Han, tara. Pasok. Ah. Yeah. Sir, thank you. Hala, la, la. Eh. Almost thirty minutes, thirty minutes tayo dito. Ah? Wala. thirty minutes, oh. Grabe. <laughs> Medyo mabait din si sir eh. Libre pa tayo ng uh, oh,
Daan ba to? Daan talaga sa pala yun.
kalsada eh. Grabe yung traffic ngayon dito sa ano, sa ano mga bikers. Baguio. Parang style Manila na rin kasi oh. Talagang uh, siksikan din yo. Kabilaan. Yan yung Burham, Burham Park Salvador, ayan.
Ano, bibili muna tayo ng pasalubong?
Anong bibili mo?
Ito, may tangalot ng hampong ay.
Ano bibili mo sa lubong? Pila na naman, grabe pila to yung uh, good taste mga bikers.
Kaya papunta.
Ang haba ng pila dito, oh. Siksikan, akala mo ano. Ito yung pinipilahang pagkain dito sa Baguio, napakahabang pila.
Okay na.
Grabe ang haba.
At tayo tayo dito. Umagang umaga pa lang, napakahaba na ng pila ng uh, kainan na to. Oh, huh. Kita nyo kung gaano kahaba ng pila. Oh, di ba?
Haba ng oras.
Ha?
Ang haba ng...
Haba ng pila, ha? Anong oras pa lang? Kasi mga tingnan nyo yung ano, pila, grabe. Simula dito hanggang doon. Haba ng pila sa ano, dito sa Good Taste. Bali twenty-four uh, ano twenty-four hours pa lang uh, open ito, yan oh. Ang Good Taste na to, oh. twenty-four hours ang, good, ang open mga bikers. Ayan. Good Taste mga bikers yan. Good Taste, daming pilang tao. Ayan. Papasok na tayo sa loob. First floor.
Ay, si Sobek!
Pasok, first floor daw. Ito ay grabeng tao talaga dito. Daming ano kumakain. Ito kasi robot oh. Yan. Ito pa oh, isa pa oh. Saan tayo? Anong ano? Yan oh, pwede na dyan oh. Dito ano, pwede to? Okay. Game. one seventeen. seventeen. Let's go. Kain. So yung thirteen A tayo mga bikers table dito sa Good Taste. Tara, let's go. Kain tayo. Lumipat tayo ng table. Ay, linis muna ni ma'am. Para ano, hi ma'am. Ah, si ma'am oh. <laughs> Yun, galing niyo oh. Nag-deliver. Kunin mo na. Kunin mo yan oh. Ayan, ito yung order natin at saka ayan. Ito pa. Ito pa sa lalim. Oh. Galing eh oh. Kaya so, tapos ano na, ano sabihin niya, okay na. Confirm ah. Okay na, good na, good ah. Oh, good na daw oh. Let's go na siya. Ay, nakapag-deliver na kaya good na siya oh. <laughs> Ito yung ano natin, order. Dineliver ng robot mga bikers ito. May ano to?
Perry.
Spare ribs. Saka ha?
Mami. Mami.
Mami. Yan. Saka ang dami nito oh. Dalang kung ano yan oh.
Ang dami nito.
<laughs> Kakain tayo mga bikers. Dito lang muna tayo. Kakain kaya tayo dito sa Good Taste. Wow, ang dami. Ano to? Ba't may extra ano? Ah, ito dito. Tara, kain tayo mga bikers, no? Kain. Ito kay madam. Ito sa akin. Yan. Kain tayo, kain. Uy, ang bilis naman nito. Lupat na tayo kagad. Tara, kain tayo. Sarap, no? Ang dami. Oh. Mmm.
Ano? Parang ano? Tigas sa na.
Hmm?
Hmm, malambot ko lang.
Lambot yan. Saka mo na.
Ha? Hmm. May pakaluto, masarap, malambot. Tapos fresh ang gulay. Good taste nga. Ah. Panalo.
Terminal na tayo?
Oo. So yun, tapos na tayo kumain mga bikers. Simon, mayroon pa yung uh, leftover yan. No? Leftover sa mga bata para may pangkain mga bata. Tara, let's go. Haba pa rin yung pila, no? Sabi sa'yo eh, siksikan pa din ang pila eh. So yun, dito na tayo sa may terminal ng Baguio papuntang Maynila mga bikers, no? Ito yung mga bus na sa sasakyan natin mamaya maya Pasay. Sasakyan natin ay three three thirty? Ha? three forty ng hapon papuntang Maynila mga bikers, abang tayo. So ang ating oras pala ngayon ay uh, alas alas dos trenta. May isa pa tayong oras. Isang oras pa tayo mag-antay kaya abang na tayo ulit. Tara, let's go na tayo mga bikers. Mayroon tayong reservation sa gitna. Uwi na ng Maynila. Let's go, let's go. Ito. Ay, maluwag ang para. So, ay, wala na.
Tayo.
Ha?
Wala na naman tayo.
Dit, saan ka dito ka? Saan ka? Saan gusto mo? Ito, mayroon isa dito. Doon sa kabila isa. Baka na, dito ako. Ha? Eh, wala na. May, may kasama kayo dito, ma'am? Wala. Diyan ka na? This the time. Uy, naka-on pa pala ako. So yung mga bikers, alis na tayo, no? Uh, ang oras natin ay two thirty-five ng uh, hapon, paluwas na tayo ng Maynila. Uh, tara, let's go. Oh, nausok yung sinakyan namin, oh. Lalim. seven one two two. Ah, di pala. Okay lang pala eh. Ito pala yung sinakyan natin mga bike, seven one two two. Paano yun? Wi-Fi live. Ah, free Wi-Fi pala ito eh. Oh. Ito yung free Wi-Fi niya, kung totoo. Baka nagsinungaling yung free Wi-Fi. Saan? Wala naman ah. Oh shit! Oh shit! Wala eh. Power.